Si Lebron James Junior or mas kilala nga sa pangalan ngayon na Bronny James. Siyempre ito nga yung panganay na anak ni Lakers forward LeBron James na medyo na nga maingay ang pangalan niya dahil sa kanyang ama at dahil nga rin nasa basketball scene na rin siya. Na minsan pa ay nabanggit nga ni LeBron na kung bibigyan siya ng pagkakataon ay gusto niyang maging ka-teammate ang kanyang anak sa N B A. Lalo na ngayon ay pinag-iisipan nga ng N B A na ibaba ang age sa mga player na gustong pumasok sa N B A draft. Ang nakababata nga James ay fourteen years old na ngayon at nasa six feet ang height or medyo mataas pa ng konti. Samantalang si LeBron James noon ay nasa six one to six three ang height nung nasa kaparehong edad pa niya. At noong nga nag-senior high school na si LeBron ay ang estimated height niya ay around six six. So ang tanong mga tol ay kung magiging katulad ba siya ng kanyang ama in terms of physical appearance or magiging kapareho ba niya ang game style niya pagdating ng senior year niya. Since marami nga mga sports analyst ang nagsasabi na medyo maliit nga itong si Bronny James kung ikukumpare mo kay LeBron James nung nasa high school pa siya. Ngayon nga ay maglalaro si Bronny James sa Crossroad High School sa California, kung saan nga din galing si Baron Davis. At hindi katulad ng kanyang ama nung nasa high school, siya nga ay rank number twenty-five sa class of twenty twenty-three na hindi nga kinatuwa ni LeBron James. Sa pangangatawan at height naman ay halos pareho naman sila nung nasa parehong edad. At nung dumating nga lang ng senior year ay dito lumapad si LeBron James at tumangkad pa nga, na hindi naman malayo mangyari din kay Bronny. Pero sa game style ay medyo magkaiba nga sila. Ang position nga ngayon na nilalaro ni Bronny ay point guard na may magandang handles going to the rim. Hindi nga lang ganun ka-athletic katulad ni LeBron noon. Since paniguradong napapanood din nito si Steph Curry, siya nga ay dead eye shooter din from the outside at kaya mag-facilitate ng plays na paniguradong ginaguide nga din ng kanyang ninong na si Chris Paul na one of the best point guard nga sa N B A. Since bata pa naman itong si Bronny James ay magaguide pa ito ni LeBron James para maging effective player. At siguradong ang tatangkad pa ito pagdating ng sophomore o junior year niya. Katulad nga rin ng kanyang ama. Kung sakali namang hindi sila magkapareho sa physical appearance, ang posibleng sundan na style ni Bronny James ay itong si Russell Westbrook, na sinabi nga niya na idol niya, na isang all-around athletic guard na nasa six three lang ang height, na sa tingin ko ay magiging magandang version ni Westbrook pag nagkataon dahil nga sa shooting skills ni Bronny. So mga tol, all in all ay na kay Bronny James na nga lahat ng resource na kailangan niya. Ang tanong na lang ay kung kaya niya bang i-handle ang pressure para masundan ang nagawa ng kanyang ama. So mga tol, salamat ulit sa inyong panonood at huwag naman sanang kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel.